Yan, C T one two five mga boss, ito sana ay magpapapalit lang ng handle switch yung left, tapos magpapa-change oil. So nung makita natin mga boss, nung tumulo yung langis, putik na. So ayan, pinapalitan na rin ng clutch lining. Kalimitan naman talaga sa lahat ng mga C T one two five, kapag ka paubos na yung clutch lining, tapos hindi nyo pinapalitan agad ng clutch lining, kapag ka umi-slide na yung langis niya, nagpuputik. Yun yung sinyalis mga boss. Kapag ka original yung, ah, clutch lining tapos natagalan, nagpuputik din, parang replacement na rin katigas. Kaya yun, dapat kapag ka umi-slide na, uh, unahan nyo na, papalitan nyo na agad ng clutch lining para hindi madama yung clutch hub sa yung clutch wheel. So yun, kalimitan talaga. Halos lahat ng nagagawa natin dito na C T one two five ay nagkakaroon ng tama yung clutch hub at saka clutch wheel. Uh, basta ganun, ganun lang yung mga ginagawa dito. Ish, ah, hindi naman issue. Halos lahat talaga. Halos lahat ng C T one two five. Basta yan yung nagiging problema, clutch lining. Hindi siya gaano tumatagal dito kasi sa amin dito sa lugar namin dito ay medyo matataas ang ahon. Kaya pag napwersa, napwepwersa yung clutch lining mga boss, pagka parang pinipilit sa ahon, yun ang nangyayari, nauubos ito. Yung pinaglalagyan ng clutch lining. Ayan, kita nyo naman nagpuputik. Nagputik na yung clutch hub sa clutch wheel. So ito yung ipinalit natin na clutch wheel. Uh, yung clutch wheel lang naman yung, uh, nasira. Yung clutch hub, okay. So naipal-, napalitan natin ng bagong clutch lining yan mga boss. Ayan na. O, bago na rin yung clutch wheel. Uh, kapag ka hindi nyo pinalitan yan ng bagong clutch wheel or nagkatama yung clutch hub, uh, mapalitan nyo, mapalitan nyo man ng bago yan na clutch lining, mag-i-slide pa rin yan. Kaya kung may makita kayo na pinakang tama, ayan, kaunti lang yung gasgas nito mga boss, medyo lumubog lang ng kaunti, papalitan nyo na rin yan para bumalik yung dating performance ng clutch. Ayan, konti lang mga boss, nasa one millimeter lang yung inilubog niyan, pero iba ang batak niyan kapag ka hindi nyo pinalitan. Kasi ito yun, original yung kanyang clutch lining mga boss na nasira. Yan, basta ganyang klase yung original, kapag kaya ipapalitan na. Yan ay nadadamay na yung kanyang clutch hub at clutch wheel, uh, na nagiging dahilan ng pagputik ng langis. At yun, kapag ka hindi nyo pinalitan agad yan, tulad nito, nagpa-change oil lang, pero isinuggest na natin na magpalit ng clutch lining kasi pag tumagal pa yan, ang mangyayari dyan mga boss ay madadamay na naman yung piston ring hanggang sa umusok, tapos yung ibang pyesa madadamay din. Yun, ganun, paulit-ulit lang, lalaki ang sira. So hanggang dito na lang muna mga boss.